May tao nakahiga ah. May nagsisilpon ah. Sino kaya to? Nagpapahangin pala dito kaya pala hindi ko nakikita. Eh si Bossing pala yan ah. Ah, sarap ng buhay ni Bossing. Bukod sa mahangin pa, naka-electric fan pa si Bossing oh. Ano bang pinagagawa mo? Ang laki ng higaan mo, Bossing ah. Ang dami mong unan, no? Ilan yung unan mo? Pito. Tapos samantalang ikaw lang mag-isa. Ang lupit mo talaga, Bossing ah. Ayan, no. Dito tayo, idol, sa taas namin pala, idol, oh. Napakahangin dito. Bukod sa mahangin pa, naka-electric fan pa. Naglagay ako ng tent, oh, ayan.
Tambayan.
Para tambayan namin mga bossing. Si Bossing nagpapalakas dito, oh. Dito kami pag tanghali, bossing, mainit sa second floor namin. Kaya dito kami nagtatambay.